Guys, nandito kami ngayon sa Kaliro. Pupunta daw kami ng Tomorrowland kasama sila Papa. Ayan, si Tito Benji, si Papa Camilo, si Tito Mariano, tsaka si ano, Si Pang Pagilmo.
Ito Edi.
Si Eddie Orteza.
Yan, nasa likod ko.
Si anak niya.
Saka si Best friend.
Si Camilo. Camilo po.
Halos puro driver na sa loob na <laughs> Fortuner, oh. Pero ito yung pinaka the best talaga kasi siya man nagdala.
Lagi.
Si Benji Garhas. Shout out.
Hindi, ang secure.
Alright.
Mukuyog ba dito niya?
Si Francis ba? Di. Andun naiwan kaya kagabi. Hindi man lang tayo.
Kumusta na ka daw?
Ito, mabuti-buti ang lagay.
Ah, ingon din ba? Kumusta nang imong lagay, noy? Ah, pasagad ka man lang. Ang akong tiil mo'y naligsan, tas akong lagay imong ikumusta. Kainas doktora, oy.
Kuha nga doktor, way klaro nga doktor.
Ang tiil mo'y naligsan.
Alright, Canonso Merida Leyte. Nasa Canonso na kami, guys. Ayan, oh. Daming kuwan dito, guys. Mga Sulibran family.
Sa pasalubong nimo.
Mama Titang.
Tomorrowland.
Nagmata na si Kernel, oh.
Oh. Kung ano na, kernel na nga akong bayaw.
Nalay naglingkod.
Kanang, oh, bayaw na.
Kernel, oh, airport na siya.
Pila na pangidaron karon?
Nasa mga 70 na yata.
70, oh.
Naingon,
Ayun, ayun no.
Oh, yan na, oh, sabi ko nakasalamin eh. Ayan, oh.
Matanda.
Mayordoma gani na siya. Pagka,
Ayun ba yung puting buhok? Ayun ba ang
Si Lia?
Guys, ito yung swimming pool ng Tomorrowland, guys. Ipakita ko sa inyo. At napakaganda pala dito sa Tomorrowland. Ngayon lang ako nakapasok dito, guys. May swimming pool sila dito, oh. Napakaganda. Ewan ko lang kung tubig tabang to o tubig dagat.
Tubig ng tabang yan.
Tubig tabang? Ah, tubig tabang daw, guys. At dito, guys, mayroon pang ginagawa silang daan dito sa kalagitnaan ng mga kakahuyan. Hindi pa siguro tapos kaya hinarangan pa nila, oh. Oh, ito. Yan guys, si Benji Garhas, guys, oh. Welcome to Tomorrowland. Ayan. Oh. Oh. Shut.
Oy, mga guys. Mo ni resulta sa daghang inumin, guys. Lastar.
Paano masabi?
Sabi. Oh, si Virgilio Garhas. Mao to nangyari dito. Nawala na sa sarili. Oh. Si Eljon.
Ginagawa mo.
Oh, kumusta mo kayo diyan? Atay. Eljon, lastada. Pa, oh.